Ilang Christmas parties ang nadaluhan nyo this year? Panahon talaga ng mga parties ang Kapaskuhan. Mahirap nga mag-set ng seryosong meeting itong panahon na ito. Lahat nasa holiday mood. Okay lang naman yon dahil kailangan din naman ng mga tao ang panahon na mag-celebrate. Tradisyon na yan sa mga opisina, sa mga organization, kahit nga sa church na magkaroon ng Christmas party. Umaapaw ang pagkain, hindi mawawala ang mga parlor games, ang karaoke, at syempre, yung exchange gifts. Magandang panahon na makipagkumustahan sa mga kasama sa trabaho, sa organization, sa church. Hindi kailangan pag-isipan ng trabaho. Pagkakataon to na ma-enjoy lang at ma-appreciate ang presence ng ating mga kasama. Expression ito ng ating kultura bilang Pilipino at ng pananampalataya natin bilang Kristiyano. Dahil para sa atin, ang relasyon ay mahalaga. Dapat nating alalahanin na dumating sa mundo ang Mesiyas dahil sa pagmamahal niya sa lahat ng tao. Ang pahayag nga ng anghel nung pinanganak si Jesus. And the angel said to them, "Fear not, for behold, I bring you good news of great joy that will be for all the people." Pray tayo. Lord, salamat po sa pagkakataon na ma-renew ang aming mga relasyon sa aming kapwa itong Kapaskuhan. Naway kung paano bukas ang loob mo sa lahat ng tao, maging bukas din ang loob namin sa kanila. Maluwalhati ka ngayong Kapaskuhan. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.